Mamahaw ta, mga kagala. Kinahanglan nato mukaon og daghan aron kusgan ta og mabuang ba. Ha. Kaon na mo, og kinamot ta kay labi man kinamot ba kay nasa kamot tanan na vitamins. Shout out nga pala sa Tropang Gala dyan.
Hello mga kagala, dahil tapos na tayong kumain, busog na. Pero naghahanap tayo ng buko yan, kaya aakyat tayo ngayon sa buko. Let's go!
No! God, please, no! No! No!
Okay.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Ayan na guys.
Grabe.
Umaakyat na po si Pobreng Gala. Grabe. Napakagaling umakyat oh. Ingat lang ka pa. Dahan-dahan lang. Ingat lang. Ayan siya oh.
Ang taas.
Grabe. Akyat bahay po yan sa Cavite. Ayan. Oh. Dahan-dahan lang ha. Ingat, ingat, ingat. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang ka pa. Ayan po. Dito kami ngayon sa Bulacan para lang kumuha ng buko. Ayan. Ayan nyo naman, napakataas niya guys. Buko exploration to dito sa Bulacan.
Di ko na makita sa camera.
Kala ko staycation kami. Yung pala, buko exploration. Tapos maghahanap kami ng iba't ibang klaseng animals, insect dito, kung ano yung matutuklasan namin na hindi pa nakikita sa Pilipinas. Yan. Mga hindi pa nag-extinct. Ewan ko kung bakit din ako nandito guys. Yan.